Hello mga kapitness. Good morning. Damuhan. So ayan, maaga pa akong nagayak dahil sasama ko dito sa dalawang brother-in-law ko. Manguha daw kami ng suso sa dagat. Sa wakas, natapos din ang damuhan. Ito, kita ko na yung dagat. Siguro malapit na yung susuan dito. Medyo maalon at saka medyo matalim yung mga bato, kaya ingat. Hirap daan na. Di bale mabagal no, at least sigurado. Slowly but surely yung lakad natin. Baka masugatan tayo. Medyo maalon yung dagat, magalaw. Malakas yung current. Kala ko malapit na, medyo malayo pa pala yung lalakbayin papunta doon sa pagkukunan ng mga suso daw.
Diyan sa unahan ng kaunti. Diyan ang aming destinasyon.
Okay, tuloy lang. Biyahe. Uy, nasaan na yung dalawa? Naiwanan na ako. Sige kasi video-video. Bilisan ko yung paglakad, nawala na sila. So yan yung nilakad namin, medyo may kalayuan. Dito sa kinatayuan ko ngayon, tingnan nyo. At dyan daw sa may kabila, dyan sa may kabila na yan, dyan daw yung maraming suso na pupuntahan namin. Tara! So ito na raw. Sa wakas, nakarating din. Uy, maalon daw. Tingnan natin, maalon daw. Sabi, maalon. Uy, maalon nga. Di kakayanin yan. Grabe naman yan, alon na yan.
Di ato yaw. Doon tayo banda. Tago doon sa kwan. Tago sa gulong. Yan doon. Oh, yan. Tago sa gulong yun. Oh. Yan. Dito daw sila dati nanguha. Sila gulong. Yan doon. Tago yan doon banda. Yan mga kapitnis, no. Dito daw sila dati nangunguha ng mga susong dalaga. Susong dalaga ang tawag sa amin. Wah! Tago. Pati yan. Eh, China Sea na kasi yung kabila na yan. Kaya ang laki ng gulong talaga, oh. Yeah. So ayan mga kapitnis. So ayan mga kapitnis, maalon masyado. So di kami pwede rito. Hanap kami sa lugar na medyo kubli. Kasi sabi nung dalawa, eh, dito daw sila dati nangunguha. Eh, di naman pwedeng sisirin yan. Masisisid mo ba yan? Baka mamaya. Sa kabatuhan tayo, mauntog tayo sa bato niyan pag nisid natin yan. Ang ganda pala ng rock formation dito eh. Maganda tambayan to dito, galaan. Ang problema, malayo man. Masyadong grabing hirap ang danasin mo bago mo marating ito. May mga damuhan, may mga talim na batong daanan. Yan, makasisid ba tayo dyan? Hindi tayo pwede magsisid dyan. Oo. Mawala yung pagkamatso natin dyan. Dito sa unahan, medyo hanap tayo ng medyo kubli-kubli sa gulong na lugar. Baka sakaling may kubli dito. Uy, hindi pa rin pala kubli ito dito. Grabe mang bangin. Saka gulong pa rin. Ayan o, tingnan mo yung view, ang ganda. So mga kapitnis, ito kasing lugar na ito ay karugtong na ito ng West Philippine Sea dito sa Mariveles, Bataan. Lugar namin dito. Kaya medyo kahit hindi naman kalakasan yung hangin, malakas yung gulong laot na ito. Karugtong na kasi ito ng West Philippine Sea. Diyan naman sa unahan na yan, pinagbabawal yan dyan eh, yung Talaga Beach na yan. Pribado na kasi yan dyan ngayon. Kaya mahirap puntahan dyan. O, dito naman medyo bangin. Kaya tambay lang muna kami ditong tatlo. Panood lang muna magandang mga tanawin.
So ayan, yung pinakatuktok ng bundok. Oh, tingnan nyo. Ito lang magagawa natin. Hindi tayo pwedeng sumisid eh. Malakas yung alon eh. Ayan, yung bundok. Sigurado marami sigurong wild dyan. May mga ano dyan. Mga ibang nilalang. Gaya ng mga ahas, mga bayawak. Kung ano-ano pang medyo mababangis dyan. Tapos dito naman sa kabila, malalim itong bangin na sa gilid ko. Mahampas-hampas yung alon mga kapitnis oh. Ito, imbis na manisid, yan, mag ano na lang. Panoorin na lang natin tong mga alon na galit na galit. Galit sa mga pangpang. Hindi ko alam kung ang dahilan bakit galit na galit yung alon dyan sa pangpang na yan. Uy, may balat pa ng ahas dito oh. Ayan. Maliit na balat ng ahas. Sus, ang lakas pa rin. Hindi na huhupa yan. Uwi na siguro tayo eh. Make better next time na lang, oy. Lakas. Barko. Yung mga nandyan gustong bumaba. Yung mga nandito sa tabi gustong sumakay. Ayan.
Sus, grabing alon eh. Di talaga huhupa to. Sa sunod na mga araw pa to huhupa. Pa high tide kasi. Oh, grabe oh. Yung mga suso niya nasa ilalim. Hampas-hampas pa dito sa tabi. So ayan mga kapitnes, uwi na lang ng luhaan. Walang dala kasi nagdadamot yung dagat ngayon. Sunod na mga araw na lang. Tara, uwi na mga gwapo. Yan. So hindi talaga pwede doon kasi maalon. Dito lang kami sa kabila. Baka meron to sa kabila. Medyo may kakilala ako na nakita ko dito, papunta siya sa kabila. So ayan, uwi lang tayo mga kapitnes. Kahit walang dala, di tayo lugi kasi nakapag-exercise tayo, hiking.